Hello mga kamayang! So naa ko'y saging diri nga tundan. Aron dili masayang ang panit, ato kining tanggalan og panit ug atong ilain ang iyang unod. Makasabot pa mo <laughs> sa unod. So kana iyang saging gyud, no. So ang kanang panit mao na atong gamiton karon. Ato lang na siyang hiwaon ang kanang iyang isig katumoy. Kay ato na siyang sliceon pagkataod-taod. So magpanit tag mga tulo ka saging. <clears throat> Nya, sagday lang ng bayhana diha, wa pa siya naligo. <laughs> Wa pa'y pagmata, di ba? So nakahuna-huna man siya nga way sud-an karon. So mao na iyang lutoon. Di ba? Kay daghan ako nakita sa ah, sa mga vlogger nga nagluto og panit sa saging. So atong i-try, no? Kay sungdugera man ta, atong i-try, di ba? Unya, ato na na siyang kuhaan sa iyahang kana gud oh, kanang murag mga puti-puti. Ato na siyang kuhaan kay aron inigluto nato makrispy siya. Nanaon na na siya. So gamit gyud kaayo ang tanan nga kuan, ang tanan nga parte sa saging, gikan sa panit ug hangtod sa iyang unod. Gikan sa bani, sa iyang dahon, sa iyang puso, di ba magamit gyud siya tanan. Walay masayang. So atong i-try kung lami ba gayud, no, ang ang resulta sa saging, sa panit sa saging atong lutoon karon. So abangan. <laughs> First time yan. Atong sundugon kung lami ba gayud kay naman tatunong man nga naa man tay saging. So atong iluto. Lutoon nato na crispy. Di ba? Tan-aw nato kung unsay resulta unya.
So after nato ma-slice ang maong panit, so atong ibutang sa kanang tubig nga akong giandam aron mahugasan. And then butangan nato og suka para mawala ang iyahang langsi, langsi, <laughs> langsa. Aron sa bana diha ang kanang murag tagok-tagok, tagok-tagok, I mean tagok-tagok, o di ba? O para ma-sure nga limpyo gyud siya. And then ato na po na siyang hugasan dito sa lababo. Ato sa na siyang i-rest after twenty minutes. Ato na na siyang kuhaon ug atong otruhan og hugas. So human sa paghugas sa ikaduha, mag-andam na ta diha og itlog og paminta nga powder og crispy fry. So akong gigamit is crispy fry kay nahutdan mi og uh, cornstarch. So walay cornstarch baligya sa tindahan. So ang available lang is crispy fry. So mas nindot siya kung cornstarch ang atong gamiton kay para mo kuan jud siya kanang mo crispy gid siya, no. Pero okay na kay ma mas lasa man sad ang crispy fry. So crispy fry ato ang gamiton. Okay? So ako ang gibutang diha is duha ka itlog. Gidungagan nako ng isa ka itlog. Bali duha ka itlog tanan ang gibutang o crispy fry. Wala na nako siya gitimplahan kay timplado naman ang ato ang crispy fry. Di ba? Ang nadagdag lang diha is paminta. Kana lang yun siya. Amoy pampalasa ana. Pwede pud ni siya nga butangan nato og breadcrumbs inig kuan <clears throat> para mas gwapa gyud iyahang kuan ang kalabasan niya ug mura siya fries gyud siya, no. So kani kay pinobre man, low budget man ta, wala pud tay breadcrumbs. So di giusa na lang gyud nako siya butang dira. So i-mix well nato aron makuha na iyang buo-buo. After, ibutang na nato ang panit nga in-slice. So ginana lang nako siya gimikos-mikos, mikos-mikos na na insan, o, di ba? So kung naa lang tay breadcrumbs or harina or cornstarch, pwede nato siyang yung human ana atong i kuan na po didto, no, ilubog para crispy gyud siya.
So yun ana lang. So di na siya halata no nga panit sa saging. <laughs> Diba? Gimikos-mikos na yan, insan. Okay, so magluto na ta. Andam na ta sa atong lutuanan. So di lang ko nagluto sa among gamay nga lutuanan kay ang amo ang kalan is nahutdan na og sulod. So kay no budget man ta sa gasol, dira lang sa ta sa di kuryente. Wow. <laughs> Sana all. Okay, medyo gubot pa tong kusina mga kamayangs kay wa pa ko wa pa ko kapang limpyo kay mo pagmata. So andam na siya. Okay, init na atong kalaha. O kalaha ba lutuanan di ay. So ito na ilunod anam-anam. Um, atong panit sa saging. Excited na ba mo kung makakita na mo unsay resulta? Pwede gyud ninyo ni suonon sa inyong balay mga kamayangs. Kadali jud ni siya kaayo. So first time na ako ni nga lutuon. Kay mo ni akong permi makitaan sa mga video sa mga vlogger. So atong sundugon no. Kay ato man gyud nga naman tay saging, o di ba? Shout out tay sa saging. Salamat di ay Ate Grusin sa imong saging nga gipadala ganiha. So nagamit gyud nako. <laughs> Wala damha nga makayon ani ko karon. So na huna-hunaan man ako nga akong gitan-aw gahapon. So mo na atong i-try, o di ba? Ana man nang Pinoy sundog-sundog ba? <laughs> Ay, hindi ba tan-awa siya? Oh, di na siya mailhan nga panit siya sa saging, mura siya fries tan-awon. Oh wow, golden brown na siya. Og karon luto na siya. So gusto man gud nako kanang murag brown jud siya kaayo na kanang gusto ako hilig og pagod. So kana malapit na siya mapagod. <laughs> Nya. Kay lasa.
Tortang talong.
Dili halatang ko ano. Dili halatang panit saging.
Panit sa tortang talong.
Uy! <laughs> Euro ta nimo wala na tay sudan. So, di ba guys? Guys, ano guys? So, ang panit sa saging na yun ninyo pwede ilabay kay kuan pa siya kanang magamit pa nato sa sudan or pwede nato siya pang merienda, di ba? Bye bye. Tama na na. Wala na tay sudan.
May kayo try na ninyo, diba? Di masayang ang panit sa saging. May kayo guys. Ang finished product guys. Di halatang panit sa saging. Ano siya kasaging? Upat. <clears throat> Upat ka saging na siya. Upat ka panit sa saging. So, tilawan nato. Mao ni among partner karon sa among kanon, sa among paniudto. Crispy kaayo mga kamayang. Di halata ang saging. Ang panit sa saging. Kung hilig mo og saging, so ang panit inyo yung taguan kay magamit pa siya. Di siya halata. Masyad ko ng masyad talong, murag manok, murag basta isang halata ang panit sa saging. Diba? Magamit yung tanan ang kuan sa saging, no? Tanan. Magamit tanan, walay masayang. Hmm. Ang saging. Ulit.
Ano Yes, wala
Hmm? Ha?
Yes ba?
Ha?
Lami.
Bruce Lee. And being the only child left, Sharon Lee went on to live with her mother in Seattle. And although she started martial arts since she was young, she never really taken it seriously only until after the passing of her brother. From there, she quickly got good at fighting and wanted to follow the footsteps of her father and brother. However, it wasn't easy, as she had a tough time entering.